Giingnan ko nila wa daw ko nakita sa Kapitolyo for two weeks. Napriso daw ko kay nag-illegal quarry daw si Popoy Abucejo. Sa akong kagwapo, maghilabot kog balas og bato. Igsoon, ingon si Gob sa akoa, sakitan ba ako, Poy? Pero unsaon taman, naay two thousand five hundred ka G O niadtong milabay nga administrasyon nga April, May ug June wala na swelduhan. Gabalik-balik sa Kapitolyo, gahilak kay naputla nagkuryente, walay trabaho. Kay sa ilang pagundang, wala pa sila naswelduhan April, May ug June. Na kinsa may basulon mo? Si Juliet Uy? Si Karen Lagbas? Si Mister Violon? Ingon si Gov, Poy, makahulat man siguro ng mga hospital. Akong gipangutana si Violon naay kwarta, Gov, pero pwede nato mauna ang mga G O sa una nga nag-ilaid na sa kalisod. Ingon si Gov Violon, unaha sa nang mga G O sa una nga April, May ug June wa pa naswelduhan. Ug adtong miaging simana, wala ko ninyo nakita. Na ako sa kantin tulo ka adlaw nag-atubang sa isa ka libo ka G O nga giswelduhan ni Governor Juliet Uy nga trabahante sa milabay nga administrasyon. Pakpakan tana nga talanaw ni Governor Juliet Uy. Taliwala niya ng tanan, gapangita silag sayop sa administrasyon ni Juliet Uy. You cannot please everybody. In the Philippines, creates, success creates hatred. Progress creates jealousy. Magmalampuson gani ka, daghan maulit sa imo. Mulambo ka lang gamay, daghan masina sa imo. Makapalit lang ganig T V ang pobre nga silingan, muingon dayon ang masinahon nga silingan, nakapalit lagi og T V pero ang anak-anak sa Manila burikat. Di na lang bitaw mo ingon nga, agoy gikaluyan in town, nanarbaho ba iyang anak-anak sa Manila mo nang ikaw inday ha, parehasa gid iyang anak-anak, maningkamot gid ta. Ana bitaw dili kay agoy Ginoo ko na, nadato lagi pero namurikat ang anak-anak. Jesus Ginoo ko. And did I finally realize that indeed, naa ko sa Pilipinas, wala ko sa Singapore.
And that is the reality in the Philippines. Bisag unsaon nimo pagtrabaho, bisag unsaon nimo that you give your best in doing the right things, there are still people who will criticize you, who will hurt you, who will get mad at you, and even shout at you. But don't bother. Remember, in a game, only the audience that will make noise, not the players. Mao nang mga trabahante sa Kapitolyo, be a player, believe in yourself, and do the right thing para sa katawhan sa Misamis Oriental.